Hindi na po yung pinakasagad niyo lingon.
Oo.
Habang nakalingon kayo dyan, may nararamdaman ko po masakit dito.
Dito, si ganda.
Dito. Kung i-rate po ng 1 to 10, number 10 pinakamasakit dyan, masakit yan.
Masakit talaga.
Sige, rate niyo po 1 to 10.
Mga 8.
8. Sa kanan po. Kung mapapansin niyo, hindi pantay.
Hindi.
Mas nakakasagad kayo dito, dito sa kabila, hindi.
Hindi.
Eto, gano'ng kasakit? Meron ba?
Meron din.
Saan po?
Sa ganyan, saka nasa aming likod.
Dito? Gano'ng kasakit po yun?
Palikod.
Habang nakalingon sa kanan.
Mga alas 10 yung sakit niya.
8.
Para ba naakyat hanggang dito yung siya?
Okay. Ah, sige.
Yun, parang masakit dito.
Saan po masakit? Dito?
Eh.
Gano'ng kasakit po yan?
Mga 8 to
8. Habang nakataas, may masakit po ba dito?
sa mababang yun ng yan.
Dito? Gano'ng kasakit po yan?
Hindi naman super.
Sige, 1 to 10.
Mga 7, ganun, 6.
7. May masakit?
Opo, sa likod.
Saan po?
Sa likod, sa ganun.
Gano'ng kasakit po yan?
Normal lang, parang 6 to 7.
6 to 7.
Kasi,
Saan? Masakit?
yan.
Saan po?
Doon din sa ganti.
Gano'ng kasakit po yan?
Parang din, same.
Good. 1. Good. 1. Legot ang hello.
Hindi.
Good. Sabi niyo po kanina merong number 8 na pain.
Wala na.
Kung mapapansin niyo na isasagad niyo na yung lingon niyo.
Oo, hanggang doon lang po yun.
Kanina hindi.
Napakasakit.
Sabi niyo po may number 8 na pain?
Wala naman.
Wala. Sabi niyo po kanina may number 8 na masakit na andito.
Wala na.
Ito po, number 7 na pain.
Wala na.
Good.
Wala talaga.
Number 7 na pain dito.
Wala.
Sa kabila. Number 7 na pain. Dito sa kabila.
Wala.
Good. Kamusta po ang pakiramdam after ng therapy niyo?
Yung mga, parang may sipon na nawala yung sipon.
<laughs>